What's up mga kainsan? Ayan mga kainsan, ay madalang ang upload natin at uh, marami tayong inasikaso ngayong makalinggong ito. Kami ni, ni Nakautol. Kaya po tayo madalang upload ay <coughs> yung agap din nakautol sumaka po mga kainsan. Tayo po muna mga kainsan ay ano, magbibisita po muna ng talungan sa ibaba. Tapos ay mag puputi po tayo mamaya ng sitaw. Marami tayong gagawin ngayon dahil ilang araw tayo pong naging uh, abala. Ayan, hello po sa Las Vegas po. <laughs> Kina tito at tita. Ayan, hello po. Ay, walan nyo. Ay, umanak si Ivana mga kainsan. Akala ko hindi ari buntis. Ah! Ay, walan nyo. Mga kainsan, umanak si Ivana. Ay, na, yung ano niya, oh. Yung ano, mga bito-bito ko. Ay, huwag na yan. Malansa. Ah! Walan nyo. Good news, ari mga kainsan. Umagang umaga. Ah! Ivana, may anak ka na ah. Ay, baka ito yung manghabol. Bagong anak. Ivana! Ah! Good morning! Aba? Ano kaya? Babae, lalaki? Ay, babae! Ay, maano pa yan? Matara yung ganyang bagong anak. Huwag muna natin lalapitan. Ivana! Congratulations! Kailan ka umanak? Kagabi! Ivana! Ha? Ay. Oh. Ah, ay, yan po eh, ano, yan po eh, mataray pag ganyan. Ah, Ivana! Ah, iwanan niyo. Ay, buntis pala si Ivana. Ah, ha, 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 ha. Ivana! Ha, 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 ha. Hindi pa po alam ni tatay. Hindi alam ni tatay na umanak. Ha, ha. Ha, ha. Ha, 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 ha. Ah, ha, ha, ha. Ivana, ha, ha, ha. Ha, ha. Allah. Ha, ha, ha. Naharabi mo yung anak mo, Ivana. Ha, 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 ha. Ivana. Ah. Hala. Ayaw pong papalapit mga kainsan at gawa ng ano siya ay medyo... Ang kagandahan nga lang mga kainsan sa kabayo, pag umanak natakbo na ano. Eh sa tao ay hindi. Oh. Good news mga kainsan, may makakatulong na po tayo sa ano, sa <coughs> May makakatulong na po tayo sa pag-ano. Paghahakot ng uh, mga produkto po sa bukid. Ay pero yun ay papraktisin pa natin mag-ano. Ah, ayaw magpapalapit. Lalapitan natin. Ha? Iba na! Ano, hindi ka naman nahirapan. Ha? Ay hindi naman namin alam kung kailan ka nagpagayat ay. Kaya... Ha, ha, ha. Akala namin talaga hindi buntis eh. Ha? Iba na. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Iba na, iba na. Nakakasuso naman yung anak mo. Titingnan natin kung magaan didi mo. Ha, ha, ha. Medyo ano pa po siya, ilag pa. Ha? Ha? Kulay pula. Kakulay niya. Oh, ha, ha, ha. Ha. Oh, walang jud imbay din. Yan po yung lakas ng imbay ay ni Ivana. Ay, natakbo na. Hop, ay mapapagod maigi. Mapapagod maigi mga kainsan. Congratulations ulit, Ivana. Ay, ano kabiro. Yan, oh, hindi alam ni <laughs> Erpat. Pag hindi alam niya, hindi lang nasabi sa akin kaninang maga, uulitan ko, tatawagan ko ang inay. Ay tayo mamaya ay haggard na haggard na. Nga maganda ngayon tayo bagong ligo, bagong hambo. Ay mamaya tayo eh. Yanong ano po. Yanong mag-spray po muna tayo ng madali. Ang pang-spray po natin ay yung ano, organic po, organic. Pagkaaga po ni Kautol mga kainsan, oh. Yan. Yan oh. Sabi sa akin alas kwatro daw siya sasaka ay. Naunahan po ako sa talon ay. Tol! Woo! Pagkaagap, nag-aarado po. Mga kaisan, uh, Abril, April, April ano po ang ating ano, ang ating uh, pitas nito. April thirty, kasabay po ng ating pag-aani. Pipitas na po tayo. Yan si Kautol, pagkaaga po, tol. Hoy, agap mo ah. Yung agap mo. Yung agap po mag-arado. Yan ang agap pong mag-arado ni Kautol. Baka sa Makalwa mag-aarado din po tayo doon sa may area number three namin.
Pagkaka ngayon puro ay puro puro pitas po tayo ngayon, papaya, kamote, at saka yan, mamaya aaraduhin po natin aring bagong sitawan. Wari ko ngayon ang pitasin ay yan ang dami. Eh eh. Wari ko dagsa ngayon ng sitaw. Makakawari ko makaka fifty kilos ngayon. Ewan. Na ay ay oh. Bibisitahin lang po natin. Pati mga papaya nangangahinog na. Mm. Yung palabak po ang maraming bunga. Ah, ay marami nga. Oh. Yan. Pitas po. Mm, marami. Mm. Ano po ginagana ko lang. No. Ah, ayan, tamis po nito. Ito po yung Tagalog. Purong Tagalog. Buto. Tatanim natin. Tayo naman po yung nakapagkape na. Ari po, organic mga kaisan. Papaya po. Mm. Mm. Sa baboy po yung ano. Tuturuan ko din kayo kung paano magtanim ng papayang Tagalog. Ito po ay ano mga kainsan. Napakahirap po nitong patubuin ng papayang Tagalog. Pero nakakapagpatubo tayo niyan. May teknik mga kainsan. Para ka nagtanim po ng buto ng mangustin. Oo. Alam mo mga kainsan, ay ang buto ng mangustin ay ano? Ah, hindi masyadong, ang tawag dun. Ah, maselan po. Matamis po. Ay, kain po tayo mga kainsan. Mm-mm. Tamis. Yan, ito po yung ating uh, tinanim na sitaw na isang kilo. May tanim na po lahat yan.
Naay pa. Maigi po ta kagabi pagkakalakas-lakas po ng ulan. Mm, yan, yung ating mga tinanim. Yung pong ating unang tanim. Ang dami din pong harvesting papaya. Mamaya. Nabuklo na. Oh. Ah, ah. Sayang. Are, yan po yung mga una nating tanim. Una po yan ng tatlong araw. Ay, yari na po. Mm. No. Mm. Di ba ang tandaan ninyo mga kaisan, sabi ko sa inyo, ang itinanim ko din ay ano, sili. Huwag na uli kayo magtatanim ng sili dyan dahil naandyan pa yung ibang sakit. Kagaya ng lapnos, kagaya ng mga blight. Yan. Ito, tatamnan po ulit ito ng, natin ng sili after mga apat na tanim pa ng ano, pipino at saka sitaw. Puno naman mga kainsan, ari, oh. Ah, ah. Kaya naman makukuha natin dito. Mamimigay tayo ng bigas dito. Mga kainsan, yan ang ganda ay. Oh. Ah, ah. Thank you po uli, Lord. Ay, talaga naman. Kaya pala rin binibisita ng mga kahangga natin mga kainsan. Ay, anong ganda daw ay. Sabi pa na mo kaya napapalago ang ating yung iyong halaman. Nagtatanong po. Ay, sabi ko po ay iyo pong huhuntahin, kakausapin mo. Tapos ay lagi kayo magpapasalamat sa itaas. Sabi gayon ba yun? Abay, upo. <laughs> Nagtataka yung ating mga kahangga ay. Oh. Busog na busog daw lagi ang ating halaman ay. Yan po ay hindi pasapaw lahat. Pero ang maganda mga kainsan din, ang good news, ay wala na pong atangya. Yung in-spray natin nung minsan. Wala na oh. Ah ah. Puno. Sabi ko ang, ang halaman po ay parang tao din yan. Hindi yung pagkatanim ay hindi mo nababalikan. Kumbaga parang iyong kakausapin ba? Ah, ah. Sila daw ay nagtanim na rin, hindi daw gana rin ay. Ay sabi ko magaganda rin naman po. Ay kaya lang ay. Ah, ah, tikbuan ng hito ay. Oh. Ang maganda ay walang atangya. Ay, thank you. Ang mga kaisan, ang masasuggest ko sa inyo, ang gamitin nyo sa atangya, yung gold. Napanood ko lang din yung sa taga Nueva Ecija. Ay, anong gara? Gold. seven hundred forty ang isang bote. Isang litro. Dalawa ng dalawang takip. Kaya na po yun sa tatlong ektarya. Kaya na pong sprayan niya.
Ah, ah, ay wala naman pong ikaw ano poproblemahin ah. Iisang spray. Talagang utas po ang ano atang niya. Hindi ka na uulit. Yun ang i-spray natin, yung talungan na yan. Yan. Yun naman pong mga talong, nagsisimula na uling dumami ang bunga. Ang grabe ano. Ipapakita ko naman sa inyo yung isang sekreto natin sa talong. Ang sekreto natin mga kainsan, ano, kalahating timba na, uh, pakita ko sa inyo mga minsan, hindi ko na ipakita eh. Isa pang sekreto natin, kalahating timba na ano, na sako ng, ah, kalahating timba ng ipot, tapos ay tu- uunawin mo, tutunawin mo sa isang drum yung asol, tapos siya po yung uh, magsisilbing pandilig ninyo. Pinakampang ano, pang abono, pinakampang pataba. Aay, ang talong mo'y parang inuuko po paglaki. Yun po ay gawin mo every seven days interval. Ah, yan ang gara. Nauha ang talong. Yan. Ay, naku po, puto ang ating ano mga kaisang puto. Oh, puto. Yan. Puto ang ating palay. Wala nang nalipad na atang niya. Oh. Wala po ay. Hmm? Wala. Sampung sakong bigas mga kainsan ang ipapamahagi natin yan. Ay, anong gara po ay. Yun po'y pangako ko ay. Basta't po yan ay maganda ang ani. Permi po yung ah, ah. Aba, kita mo naman mga kainsan. Oh. <laughs> Ay, talagang walang imposible po. Hmm. Ikaw ba naman ang araw-araw kausapin? Hindi sabi pagkakautita nung itong amo kong ito ah. Yan ang utita ay. Oh. Permi na lang ang kinakausap kami. Maka maka ursa nga ng todo. Ayari.
Ah, ah. Ay, ay nakakapaiyak po. Ay, pagpuga na rin ang palay at nagkagana rin na. Ay, kinaman pong ihuhu nito. Eh, disin po sana i-spray natin ngayon. Ay, ang dami na palang bunga ng talong. Meron pa din pong uh, pailan-ilan. Ay, ngayon po ay atin munang pipitasin na rin. At ah, uh, ay, aka, kami biroy, ako biroy ano, tatlong araw nang hindi napunta din yung mga kainsan. Ay, anong ganda na pala. Kaya lang ay andam mo'y pagagamasan din natin. Kailangan po ito'y hawan. Pagagamasan din natin yan bukas. Ah, hindi na natin maintindihan ng ano, kung alin ang unahin. Sitaw, are. Sus Maria Joseph. Mm, no. Wala din tayong dalang lalagyan at akala ko na may wala talagang bunga. Ay sambalilo na lang muna. Oh. Aba. Ay pipitasin natin. Oh. Eh, eh, talagang bunga na uli. Oh. Ah. Yan. Mm. Abay, akala ko wala ka pang bunga. Nung minsan ay meron. Abay, hindi ko naman po. Mm. Yan, malakihan na pati ari oh. Gumulang na pero ito ayos pa ito. Ah, pagkahaba-haba naman na rin. Naay pa. Mm. Dami oh. Marami na rin. Aba, nagsisimula na. Ari po ay ano, mga kainsan. Bago po natin na sprayin ay napitas na natin. Ay yari na mga kainsan. Na-spray na po natin lahat. Yan. Nalagyan na din po natin ng ano, ng uh, fungicide po. Yan, yung fungicide na po yun. Yun po ay uh, para po hindi amagin ang puno. Ang interval, kahit ano pong uri ng fungicide, ang interval po noon, every, naglalagay po ako every seven days. Yan, interval po.
Yan. Kung nakikita niyo yung mga halaman minsan mga kainsan, parang may mga ukit-ukit, guhit-guhit. Yan po ay ano, kulang sa fungicide. Sabi lang nila gasgas ng hangin. Hindi po. Fungicide po yun. Yun po ay nakita ko sa Vietnam at saka Thailand po. Kung anong dahilan. Napanood ko din lang po sa ibang bansa. Ito tamo po, makinis. Makinis. Makikita niyo man po yung ano eh. Kulang siya sa ano eh. Hmm.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Ito na po yung uh, pinadala ni ate. Ito po, akin pong, um, ito po daw ay pinakustomize pa. Ay maraming salamat po sa iyo. Ayan, may ano pa. May sulat na papel. Teka lang. Anthony Jaballa, nanay, magustuhan ninyo ang pantalong na pan, pantalon na pantrabaho sa bukid. Ako si Perfecto de la Cruz. Ayan, hello po. Kay Kuya Perfecto de la Cruz, taga Pampanga. Isa ako sa mga tagahanga ninyo. Dali kambal, pantalon natin ari.
Yan po, kay tatay po.
Up, akong updated sa mga vlog ninyo, pati si ka-best friend.
Boy, meron.
Pa-shout out naman po hey, Kuya Perfecto de la Cruz aka Kuya Piping.
Kakambal. Kakambal. Kakambal.
Ayan, hello po Kuya Piping at sa pamilya mo po.
One.
Maraming salamat po.
Kakambal one. Sino yung one?
O tiyo.
Kainsan.
Dali o tiyo. Ay po si Kambal.
Kautol.
Ito, salamat po.
Yan. Kay Kabis.
Yan, maraming sala- maraming salamat po.
Maraming salamat po kay tita ano.
Kay tita.
Ano yan?
Tito.
Ah, tito.
Ah, kay tita po.
O tiyo, kay, kay Bombay, kay Bombay. Yan ay pinakustomize pa.
Kakakambal. Ito, kaya pala, kaya pala maganda eh.
Oo.
Yan, tito, maraming salamat po.
Ito.
Maraming salamat po, tito.
Gagamitin ko po mamaya.
Pantalon, may giring-aring pang ano, panggamas.
Pang...
Ari po ay kay ka-best friend. Ano kay ka-best friend?
Nandito, ari, ari.
Hindi, ari ito, may nakasulat ata.
Ito ka, sukatin na.
May nabasa ako ka-best friend eh.
Oh.
Ah, kay Insan, ari akin.
Tama-tama po.
Ari po kay ka-best friend.
Ang laki po.
Ida idadaan ko po mamaya.
Ang laki.
Ito, ito po, salamat po.
Yung sakto po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Dito.
Ari po ay
Kambal.
kay Tatay Andong.
Kambal to, kambal to.
Ay, panalo po. Ari, susuot ko na po. Ay, kay ka-best friend pala, ari.
Sakto kuya. Ganda rin pang lamigan.
Ayan, isa kanino yan?
Kay tatay. Ah, kay kuya Alipin.
Kay, kay Kaparnbin. Kay Kuya Alvin po, ari. Yan, salamat po. Ito daw po ipa-customize pa.
Ah, ang ganda ng tahi.
Ganda.
Ang ganda ng tela.
Maraming tela.
Oo, ma, ay, oo. Dubli-dubli pati. Oh, tamo po ang tahi. Ayan, ang ganda.
Yung nga.
Salamat po.
Sakto, tol.
Oo.
Sakto.
Ayun po kay Utol.
Ganda.
Ay, kay ka-best friend pala, ari.
Sakto-sakto po.
Sakto.
Ang ganda ng lapat. Yan, kakambal po. Lapat na lapat po, are.
Opol. Ari, kay Insan, ari po.
Ari po kay Kautol.
Ayun po.
Sinuot na po ayan oh.
Ako po may pantalon pa, kaya po mamaya ako na susuotin, mainit. Hindi ah, utol ah. Mga doble-doble.
Ito ano.
Kaganda six pocket.
Ang ganda utol, six pocket.
Ganda po. Eh, salamat po. Talagang ano po. Oh.
Talagyan na rin ng okra.
Two pocket lang pala.
Pinadub pinadublehan ng tahi oh.
Oo.
Ah, maraming salamat, salamat po.
Lagyan ng...
De La Cruz family.
Salamat po. De La Cruz family po.
Kay Kuya Piping. Kuya, Kuya Piping.
Kuya Piping po, maraming maraming salamat po sa pagsuporta.
Ay, maraming salamat po kay Kuya Pipin. Kaya mga kasaka, katapos lang po namin mag ano, mag-harvest po ng sitaw. Ay, ayun mga kainsan, shout out po muna kay Nanay at Tiyuhin. At tiyuhin ko po na lagi po siyang nanonood ng mga vlogs nyo. Ayan, Jaballa Clans. Ayan, nanonood daw po sa amin lahat. Ay, maraming salamat po. Ayan, pakabanas din ngayon. <laughs> Maghapong mainit. Kay Tatay Piping de la Cruz and Ate Irene de la Cruz. Ayan, hello po Ate Irene. At at uh, Kuya Pepeng de la Cruz, Tito. Ayan, pa-shout out na rin po yung husband ko po, si Kuya Romeo. Ayan, hello po Kuya Romeo Galang. And mga anak ko po, Jade, Mel, and Ram. Ayan, hello sa inyo. Salamat po. At uh, thank you so much po, Marisol Ugot or Ugot Galang po ang kachat nyo. Ah, opo, ayan, hello po kay uh, Ate Marisol Ugot. Ayan. Ako po si Marisol Ugot Galang, taga taga Balite, San Fernando, Pampanga. Ang name ko po ay Ate Perfecto de la Cruz. Taga San Roque, Dao Lubao, Pampanga. Ayan, hello po sa mga taga Pampanga. At uh, nagpadala po sila ng mga pantalon. Ay, hindi ko pa po nababagat si Kabis Friend at saka si Kaparnbin. Ay, naay po yung yung mga pantalon po. Ayan, panoodin po ninyo. Ito po yung uh, padala nila. Ayan, maraming maraming salamat po sa padala po at hayaan niyo po ay gagamitin ko yan araw-araw. Pero lalabhan ko naman po. Ayan. <laughs> Eh, paano mga kaisan? Uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.